Papa, Papa! Mama! Mama! Uh, nasaan po mama si Papa?
Nagluto.
Nagluluto.
Hmm.
Oy, nandito na pala kayo.
Eh,
Oh, ano?
ano po?
Anong, ano? Naglakad kayo?
Opo.
Ah. Maghugas na nga muna ng kapay at maghahanda ako. Hugas kayo doon.
Ano po yung Papa? Paksiw?
Oo, paksiw.
Wow!
Hmm. Sige na, doon, doon, doon ka.
Paksiw.
Yan.
Yan na po tayo mga idol. Paksiw.
Saging. Hmm, sabaw, gulay. Ay, wala ka pang ano, laman. Hmm, sige na, kain na, kain na. Ay, yung bag pala ninyo. Tanggalin na natin yan. Mga bag nyo.
Nakalimutan.
Hmm, sige na, kain na kayo.
Sarap.
Mm.
Mm.
Ano to? Uh, lechon paksiw. Nilitson muna bago pinaksiw, diba?
Mm. Sarap ng sabaw.
Masarap yung saging.
Ayun po mga idol, bago po mga idol matapos itong kinakain namin. Baka naman po mga idol, paki-follow and share, like po mga idol dyan sa page ni Jem's Vlog T V. At huwag natin kakalimutan papasalamatan ang mga solid supporter at saka mga
Mm-mm.
ano, yung nag sumusuporta dyan sa aming page. Maraming salamat po sa inyo mga idol.
Yan mga idol. Yan mga idol, uh, hindi ko po siya tinuturo ang magpasalamat. Kusang ano po niya yan, kusang loob po niya, magpasalamat talaga.
Mga idol.
Ginutom si Nini.
Mm.